Wow, really? Oh my God, oh my God. I need to retouch my makeup. Saad ni Patricia at dali-daling umalis. Ako rin, ani Shile. Huy, sama ako, ako rin. Habol naman ni Violet. Bakit biglaan? Saad ni Inday, ang asawa ni Patrick. Nasaan si Angelica? Kailangan ko munang makausap ang anak ko. Baka pinilit siya. Seryosong sabi ni Marco at hindi pa rin ito kumukurap. Ganon rin si Kenneth. Parehong nakikipagtigasan pa rin. Kapag nalaman kong pinilit mo ang anak ko, walang kasal na magaganap. Dugtong pa ni Marco. Kaya naman ilang segundo lamang ay muling bumukas ang malaking screen, kaya naman nabaling ang atensyon nila maliban lamang kay Kenneth na pinapanood ang magiging reaksyon ni Marco. Mula sa malaking screen ay napapanood nila ang halikan nina Kenneth at Angelica at maririnig ang pag-amin ni Angelica na mahal nito si Kenneth. Maging ang pagyayaya ng kasal ni Kenneth sa dalaga at sumagot naman nito. Kaya nang mapanood ni Marco na walang pilitan na naganap ay bumagsak ang balikat nito at ibinalik ang tingin nito kay Kenneth. Pagkatapos ay nilahad niya ang kamay sa binata. Alaga nga kita, saad ni Marco. Nang tanggapin ni Kenneth ang kamay na nakalahad ay kagad na niyakap ito ni Marco. Hindi na kita kailangan pang paalalahanan dahil anak ka ng tatay mo at alaga ka naming tatlo. Saad ni Marco at binalingan nito sina Ryan at Jason. Hala, nandito kayo? Saad ni Angelica at nagulat nang makita nito ang magpipinsang Shile, Patricia at Violet. Huy Angelica! Sabay sabi ng mga ito. Mabilis niyakap ng mga ito ang dalaga, saka nawala na sa isip ng mga ito ang gustong gawin. Kararating niyo lang ba? Sina Mom and Dad, kasama niyo ba? Saad ni Angelica. Oo, kasama namin at kausap nila si Tito Kenneth. Grabe rin ang graduation gift ni Tito sa'yo, no? Surprise wedding talaga. Saad ni Patricia. Oo nga, pati kami na surprise din. Akala namin na kidnap ka eh. Saad ni Shile. Oo nga, lahat kami sobrang alalang-alala sa'yo. Ani Violet. Sisihin yung magaling ninyong tiyuhin. Ang daming alam. Dinukot pa ako. Hindi man lang niya naisip yung mga taong mag-aalala sa akin. Nakasimangot na sabi ni Angelica na ngayon tapos ng ayusan ng buhok. Ilang sandali lamang ay nabaling ang pansin nila kay Aling Leleng na pumasok. Kaagad namang nagmano ang tatlong dalaga. Tapos na ba? Ready na ang lahat sa labas. Saad nito. Ay wait, retouch lang ako. Ani Shile at maging ang dalawa ay nakiayos na rin.
Congratulations, Angelica! Saad ni Patricia at inayos sa likod ang dress ng bride. Salamat sa inyo. Sagot niya sa tatlo. Summa cum laude graduate and wedding day. Double celebration talaga. Saad ni Shile. Samantala sa kabilang dako naman ay nakaupo ng lahat ng buong pamilya at tanging ang bride na lamang hinihintay. Nagulat pa si Angel nang makita nito ang binatang napakatagal ng hindi nagpakita. Aris, iho, mabuti nakapunta ka pa. Alam mo rin pala to? Saad ni Angel matapos nitong yakapin ang binata. Actually, tita, hindi ko rin po alam. Tinawagan lang po ako ni Red kasi nagkataon na malapit lang kami dito. Saad ng binata. Nabaling naman ang pansin ng ginang sa kasama ng binata. Sino naman itong magandang babaeng kasama mo? Oh, sorry tita. She's Taylor, my girlfriend. At dito rin siya nagtatrabaho sa Spain. Babe, meet my tita Angel. She's my beautiful ninang. Ani ng binata na ikinatawa ng ginang. Ikaw talaga, hindi ka pa rin nagbabago. Oh, I missed you, iho. Ang tagal na nung huli kitang nakita. Saad ni Angel sa tonong nagtatampo. Oh, sorry tita. Sobrang naging abala lang talaga ako sa work eh. Ako lang kasing mag-isang nagmamanage ng ibang business namin sa London at France, maging dito po sa Spain. Sagot ng binata at ilang sandali lamang ay sumirado ng pinto, sinyalis na parating ng bride. Matapos ang 3 minuto ay muling bumukas yon ng dahan-dahan at doon nakitang nakatayo ang bride na suot ang simple but elegant dress nito. May hawak na kulay puting kumpol na bulaklak. Kasabay rin ng pagtugtog ng walang muse na musika, kaya naman hindi napigilan ni Angel at Sharon ang maging emosyonal. Subalit hindi pa rin naglalakad ang dalaga, kaya naman nagtatakang lahat lalo na si Kenneth. Nakaramdam siya ng matinding takot na baka umatras at magbago ang isip ni Angelica. Hon, bakit ayaw maglakad ng anak natin? Nag-aalalang sabi ni Angel kay Marco, kaya naman napakamot ng ulo ito. Mukhang hinihintay ako ng prinsesa ko. Sagot ni Marco, kaya naman nakurot ito ng asawa sa tagiliran. Nang makalapit si Marco ay kaagad yumakap ang anak. Ang akala ko, ayaw mo akong ihatid sa mapapangasawa ko, Dad. Saad ni Angelica sa basag na boses. Sorry anak, nakalimutan ko lang. Hindi pa rin kasi ako makapaniwala na ikakasal ka na. Binigla niyo kasi ako ni Kenneth eh. Sagot ni Marco. Sorry Dad kung nag-alala kayo at kung nabigla man kayo. I understand, Dad. At thank you po dahil pumayag kayong maikasal ako kay Kenneth. Saad ni Angelica. Kasi mahal kita. Kung anong desisyon mo at makakapagpasaya sa'yo, nandun palagi ang daddy nakasupport sa'yo, anak. I love you too, Dad. Sagot ni Angelica. Oh, tara na. Ang sama ng makatingin ng room mo, oh. Ani Marco nang makitang salubong ng kilay ni Kenneth. <laughs> Maligno talaga.
Masayang natapos ang kasal nina Kenneth at Angelica sa loob ng palasyo ginanap ang seremonya, habang sa malawak na bakuran naman ang catering venue ng dalawa. Hindi man naka-attend sa seremonya ng kasal ang mga Apolos na nagsidatingan ay umabot naman sila sa celebration. Gabi na at mas lalong sumaya ang gabing yun nang makumpleto lahat ng mga magkakaibigan, maging ang pamilya Dalgan at nakapunta rin gamit ang kani-kanilang private plane. Nagkausap na rin sa wakas sina Aris at Angelica at parehong magaan ang kanilang kalooban, lalo na si Aris. Nang makausap nito si Angelica ay napatunayan ng binata sa kanyang sarili na natanggap na nito ang lahat at wala na yung dating pagtingin niya para kay Angelica. Ang naroon lamang ay ang masayang pakiramdam na tinuturing siya nitong nakakatandang kuya at ganoon rin siya bilang kaibigan, nakakabatang kapatid na rin ang tingin nito kay Angelica. Buhat-buhat ni Kenneth ang kanyang napakagandang asawa. Titig na titig siya dito dahil hindi akalain ni Kenneth na mangyayari pa yun sa buhay niya. Ang akala niya noon ay hindi na talaga siya makakapag-asawa, lalo na nang mawala ang batang sanggol na babae noon. Sobrang takot na takot siya at mas lalong tumigas ang puso niya dahil sa pag-aakalang hindi niya na ito makakasama pa. Subalit heto siya ngayon, buhat-buhat ang napakagandang babae na noon pa man ay bumihag na sa matigas niyang puso. Ngayon ay asawa na niya at dahilan kung bakit nagiging malambot na ang puso niya at nagpabago ng buhay at pagkatao niya. Siguro kung kandila lang ako, kanina na ako natunaw. Grabe ang hot mo makatingin, maligno. Saad ni Angelica. Ang ganda ng misis ko eh. Saad ni Kenneth sa paos na tono. At sobrang gwapo rin ng malignong to. Damn, don't call me that shit, baby. Ang alin? Ang maligno? Yes. Please, baby. Eh anong gusto mo, Manong? Damn. Stop that, baby, or else. Or else ano? Sige, ituloy mo. Sagot ni Angelica at pinalakihan ng mata ang lalaking asawa na niya ngayon. Or else, paaanakin kita ng twins or triplets. Pilyong sagot naman ni Kenneth na ikinapula naman ang pisngi ni Angelica. Huy, loko ka. Ibaba mo na ako. Mag-honeymoon kang mag-isa mo kung ganon. You scared me, ha? So tigil mo ng pagtawag sa akin ng mga yan. Dahil baka taon-taon kitang papaanakin. Nang makarating sa malaking kwarto ang naghihintay sa kanila, ay nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ni Angelica. Kinakabahan siya, lalo na't yun ang first time niya. Naghahalong excitement at kaba ang kanyang nararamdaman sa gabing yun. Dahan-dahan siyang ibinaba ng asawa sa kama na tila babasag ang itlog saka hinagkan siya nito sa noo. Sandali lang. Sandali. Pumasok ka muna sa banyo. Tama. Pumasok ka muna doon. Nauutal na sabi ni Angelica. Nagtataka naman ng lalaki saka inamoy ang sarili. Why? Mabango naman ako ah.
Basta, pumasok ka muna. Kung ayaw mo, ako munang papasok. Saad ni Angelica at dali-daling tinakbo ang bathroom saka mabilis yung nilock. Paano to? Natatakot ako. Gosh, isa pa akong birhen. Paano kung sobrang malaki yung kamote niya? Hindi kaya sobrang masasaktan tong pechay ko? Oh, inhale, exhale. Inhale, exhale. Uy, ang ganda naman ng bathroom na to. Sobrang romantic ha. At wow, meron pang wine at rose petals. Ang bango pa. Mahinang sabi niya. Ang kaninang takot at kaba ay biglang nawala nang matuon ang pansin niya sa nakikitang hinandang shower honeymoon para sa kanya. Binuksan niya ang bote ng wine at hindi na siya nag-abalang ilagay sa baso dahil kaagad niya yung dinala sa bibig niya. Huh, pampalakas ng loob, saad niya matapos huminga ng malalim. Samantalang si Kenneth naman ay hinubad niya lahat ng suot maliban lamang sa boxer shorts niya. Maging ito'y nalilito rin kung anong gagawin upang mas lalong mapahanga sa kanya si Angelica. Iyon ang kauna-unahang pagkakataon na masusubukan ni Kenneth ang salitang heaven. Kung ano-anong posisyon ang ginagawa niya sa ibabaw. Hanggang sa buksan ni Angelica ang pinto, kaya naman sa gulat ng lalaki nahulog ito sa kama. Makakaramdam sana ng pagkapahiya si Kenneth, subalit kaagad niyang nakita ang hawak ng asawa. Oh darn. Baby, are you drunk? Shit, hindi ka umiinom. Bakit ka uminom? Tiim-bagang saad ni Kenneth. Pampalakas ng loob. Ay, ang gwapo naman ng lalaking to. Ay, sino ka nga ulit? Ay, oo nga pala. Yung malignong napangasawa ko. Ang gwapo mo namang maligno. Pakiss nga ako. Sagot ni Angelica at hinalikan sa labi si Kenneth. Ay, pasaway ka talaga. Mahinang sabi ni Kenneth at binuhat ang asawa pabalik sa bathroom. Saka napasigaw ito nang buksan ni Kenneth ang tubig ng shower. Ngunit saglit lang ang sigaw na yon dahil ngayon, yakap-yakap na ni Angelica ang hubad na katawan ng asawa. Mas lalo namang pinalamig ng todo ni Kenneth ang tubig upang mabilis mahimasmasan si Angelica. Ayaw niyang ginagawa nila ang kanilang honeymoon na lasing ito. Gusto niyang natatandaan nito ang lahat at maging memorable ito para sa kanilang dalawa. Kenneth, nilalamig ako. Mahina at nanginginig na sabi nito. Kaya naman pinatay na niya ang tubig. Are you okay now? Saad niya at pinagmasdan ang asawa. Nang magtama ang kanilang mga mata at sandaling nagkatitigan bago nagtagpo ang kanilang mga labi. Habang lumalalim ang kanilang halikan ay binuksan ni Kenneth ang tubig at medyo mainit na yon. Si Angelica na rin ang kusang nagtanggal sa suot nito habang hindi naghihiwalay ang kanilang mga labi at napasinghap ito nang buhatin siya ni Kenneth. Nakayakap ang mga hita niya sa bewang ng asawa kaya naman ramdam na ramdam niya ang tumatamang kamote sa kanyang pang-upo.
Hanggang sa namalayan na lamang niyang nakahiga na pala siya sa malambot na kama. Naglalakbay sa kanyang katawan ang mainit na palad ng asawa hanggang sa mapunta yon sa preskong petsay niya. Hindi akalain ni Angelica na ganun palang pakiramdam ng sinasamba at minamahal ng totoo. "You're so wet, baby." Paos na boses na sabi ni Kenneth, subalit tanging mahinang ungo lamang nasasagot ni Angelica. Pinaglakbay ni Kenneth ang kanyang labi hanggang sa mapunta siya sa petsay ng asawa. Kung anong napapanood niya sa mga videos noon ay ganoon ang ginagawa niya sa babaeng mahal niya dahil pareho silang dalawa ng asawa. First time nila ang isa't isa. Natapos ang gabing yon na walang pagsidlan ng tuwa ng kanilang mga puso. Hindi na alam ni Angelica kung nakailang round sila ng asawa dahil magdamag siyang hindi tinigilan nito at natigil lamang ito nang mag-umaga na. Napatingin si Angelica sa orasan at 10:45 a.m. na. Gusto niyang gumalaw, subalit hindi niya magawa dahil nasa itaas pa rin niya ito nakadagan si Kenneth at ramdam pa rin niya ang kamote nito sa kanyang pangupo. Mahinang hinaplos ni Angelica ang pisngi ng asawa. Napangiti siya nang maalala niya kung paano nila pinagsaluhan ng asawa ang kanilang unang gabi. Kung paano siya nito sambahin at sabihin ang pangalan niya habang inaangkin siya nito. "I love you," mahinang sabi niya habang hinahaplos ang pisngi nito. Kahit magulo at maraming kalaban ng pamilya Santiban, ay hindi nakakaramdam ng takot si Angelica hanggat nariyan ang kanyang asawa. Sa maraming buwan at taon na dumaan, ay nakasama ni Angelica ang asawa at mas lalo pa niya itong minamahal at mamahalin pa kasama ng dalawa nilang kambal na anak na pinangalanang Angeline at Angelo. Dito na nga po nagtatapos ang kwentong ito. Kung nagustuhan ninyo, don't forget to like, mag-subscribe na rin, and click the bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pang kwento. Salamat po sa pakikinig. Hanggang sa muli!